Sa dagat na tayo magani.
Oo. Hello guys.
Adi ayos. Ayos raman pud kay aron matuto si Jaina.
Nandito kami ngayon sa Shatin.
Oo.
Pupunta daw kami sa dagat. Manginhas daw me. Mangina daw, manginas daw me sa dagat.
Sabi mo kay Lola. Sabi ko, hindi. Ayos naman lang yung
Kung malamig doon sa taas, mas lalong malamig doon sa may tabing dagat.
ayos ang datnan mo doon. Lala mo naman yung
Yan. Naglalakad kami papunta sa dagat.
Ah, ito yata yung sinasabi niya parang Italy, day.
Ayun.
Ayun, Diyos ko.
Diyos mio, Marimar.
Tabang Lord.
Ito rin, natunton din.
Ay, day, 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 sa kamot, day. Magpapicture tayo sa kamot.
Ayan, papicture daw sa kamot. Kamot ni Abraham.
Ay, San Jose. Taga San Jose, mga di ba? <laughs> San Jose.
<laughs> San Jose, sa San Jose.
Oh, Jose, ang sa tayo ha? Jose Luca?
Ay, awan.
<laughs>
<laughs> Ay, datoy.
Yung taga Zamboanga ka ba sa Jose?
Ah, San Jose guso.
Eh, San Jose, Jose.
Oh, maraming guso. Hindi naman, ah.
Day, picture ko diri, day.
Walang guso. Ayan, oh.
Ang alayo, asa tong taga picture, oy.
Ito. Hello, guys. Happy Sunday sa lahat. Nandito lang pala, oh. Ayan. Nasaan na yung si Maricel? Ang lapad pala dito ng park. Madam Sir. Madam. Madam. Yung kamay, madam. Kamay. Yung kamay, oh. Ayan, ang kamay, oh.
Ah. Doon ba oh? Ah, Secret Garden.
Secret Garden.
<laughs> Oo. Kaya itong may Secret Garden to Snow White.
Pwede rin.
Sa bridge tayo. Gani, sa bridge mo, gani, mo day na Italy yung gingon.
Ah. Ah, pwede pala doon, oh.
Saan?
Yung galing tayo doon, di ba?
Oh, yung kasal, ayun.
Hindi, galing tayo doon.
<laughs> Oo, gani.
Tapos dapat bababa na lang sana. Ayun, kasal.
Hmm, daw. Hiram pa pang kasal.
Hoy, pwede manghiraman yung pagkasal?
Kaya pa yung bano, ay.
Unsa?
Kaya pa yung bano.
Payat?
Hmm.
Dili man na kasal gud oy, nagkuan lang man na sila.
Kasal, manggod na?
Dili oy.
Unsa?
Kasal ba ba?
Kasal na, basta nakagaw na.
Pwede naman goy nagkuan lang kanang gamodel lang.
Kapit. Wala man ko kini bridesmaid.
Gani, model gani.
Sabi pa nga.
Ayan oh, oh.
Picture ko, day.
Naanak ka, Shatin te.
Hoy, asa naman itong taga-picture?
Oo.
Mag-live ka nga, Chari.
Oo, Bel, na, na, nami sa Shatin. Ali diri, Bel.
Siya tinton.
Gwapo diri, Bel, ay.
Lan, nabuak na lagi na, day.
Nahulog man. <laughs>
Ah.
Dito tao sa sa bridge.
Bridge.
Ay, diha sa oh, picture ta sa.
Mm.
Asa naman ka, Bel?
Ito na, daw tayo.
Ito, nayo pa sila auntie, oh.
Ayan.
Manaka ta.
Ay, dito, day, dito, day.
Manakay? Manaka. Ito yung mga artista ko.
Naglalakad.
Nasaan na yung si Shari?
Tanto ba yan? Tignan mo pa yung screenshot. Paggabi maganda.
Ha?
Oo.
Ano?
Ito, ito ba yan? Pick up yan.
Ayan, yan. Yan. Oo. Na-pick up na.
Hindi pa.
Oh.
Isasend ko pa lang sa, naisend ko na tapos, i-screenshot ko.
Eh, screenshot mo muna.
Ito yung ano niya, ano.
Mm.
Ganyan.
Para ibigay mo yung ano niya, oh. Yung code.
Ito yung, oh, ito.
Mm-mm. Dam, gamitin natin yung stand, Dam.
Oh, yung sa'yo, ate.
Oh, sabi mo, hindi. Tingnan mo, nag nag-anha sila sa reception, reception nila, day.
Hawakan mo na to. Ha?
Ang pinasal.
Teka. Dito ka muna, ha? Kasi, maganda muna ako ng stand.
Hindi.
Mahulog yan, Dam.
Okay, one, two. Hindi ako. Picture mo muna na lang.
Dali.
Ito na lang. One, two. Ay, sa earth. Ay, wow. Ay, dam. Dam! Diba?
No. Ah, andyan na.
Red, red!
Sa
Dali abo kay pa-expire na akong kuan.
Mama, andyan na.
Ay! Beauty.
Dam, yung cellphone gamiton?
Na! Siyempre! Charos ako. I, I want front.
Ay, oh, front and...
Pangkara ko ha. Duol diri oy. Balag di makita akong shoes. Basta kay tangkad. Ayo kay mubo day pangit kay akong itsura day nakita na ko sa mga picture.
Mm.
Yan. Ganyan lang ayo kay layo. <laughs> Oh, demanding.
Hindi, ikaw na ba na ito na kanang lingon nga wala ko. Pahiramin mo nga ako stick.
Ayun yung stick ko ando saan? Wag na.
Kasi para makuha tanan ng kuan ba.
Ay, sige pa dumo. Lain kay pangag. Dadaan. Lagot. Sila na.
<laughs> Kadali lang ko ba kay nahuman. Oh, eh, mo na kong stick.
Ana lang dayo.
Oh. Ira mo na kong stick.
Oo lang kay magwapan ko.
Wala pa mong gumino.
<laughs>
Mapik pa mong gumino.
Ay,
Nindot jud day diri day. Oh, ara ba eh. Ali day diri day.
Dam ah.
Saka dam. Yapil ni dam. Okay kani man ang nice good oh, nga view. Kani
Dam.
Di wal kan hindi yun ang kailangan kasi matangkad eh.
Lagay mo na, Dam. Kaya nga, matangkad nga to. Oh.
Hindi <laughs> matangkad yung ano mo.
Ganun oh. Anong matang Ang anong matangkad ba?
Kailangan kasi ah, eh, kailangan kuhaon siya tanan.
mag-TikTok man eh. Sige na na mag-TikTok.
Kana gani.
Gunitin mo.
Gunitin mo.
Oh.
Ititik.
Sige.
Wala, where's my mask? Oh my God.
Mm.
Ay, ay gipita ang kuan.
Na, naipit ang ano.
Mm. Sige.
Power of love. Power of love.
Okay, ana. Diba? Wait lang, dali.
Mura ko pang ano, pang pang occasion.
Ayan, ayan.
Hello.
Ayan, kuha ng upat, naraman tayo ng leche na.
Uy, grabe siya oh.
O, tara, tara, tara.
Asa na imong remote ani da?
Nadi.
Na diha.
Ay, kanay sawa dia red. Kay magtulo ko red. <laughs> Awa sa dia. Red. Solo solo.
Aha, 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 aha.
Aha. Aha.
Dali na. Wala, di na na.
Dili pas duol kay gwapa. Ay, naon na nakuha ni mong Bluetooth ana. Iyong sa. Ay, naka iyong sa kay naka-connect sa.
Post na mi ba? Jaga, jaga na ba? Aha, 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 aha.
Uy, nag-live na si Kabartiya.
Asa man ang kuan ani, Dam?
Isa.
Sitting.
Unsa sitting?
Sitting good.
Sa Bluetooth?
Di basta sitting sa kuan kay dili makita ang Bluetooth.
Hmm, sitong. Ayan, Bluetooth.
Asa man ni selfie?
Unsaon man na nako? I ah, ay disconnect na lang, disconnect. Lorraine. Practical.
Yun, ting?
Yun,
Yun, yun, yun. Uh, yun, ting.
Ting yun.
Yan, teng, yan.
Ay, ay, ay.
Ting yun.
Asa naman na dap- dapita daw?
Kana.
Are, uh, beautiful,
Beautiful, beauty plus?
Beautiful, beautiful, beautiful.
beautiful.
Nakakuha ng kuan. Timer.
Ay, kuha ng timer.
Um,
Uy, grabe ng lips ba?
Hindi naman makita na yung lips niya. <laughs>
Hello, guys!
oh, na dara.
Live tayo ngayon sa Shatin.
Shooting.
Uy, kuha ng tanan, oh.
Ang gani, kauban sa utin.
Ah, lain kay Dam Ratagano.
Dai pangit ta, layo kay ta.
Ha?
Ang
Diri sa banda.
Ikaw na mag-adjust. Ayan, oh, para makita na tanan, oh. Ayan, oh.
Sige na.
Ayan, oh, makita tanan, oh.
O sige go.
Pindot, tay.
Una ni Ron. Way porma ba na ako diri ba di na ko makita ba?
Ay, man. Huh? Kinsa nang natawag?
Ay pasagday na nagtawag.
Bakit?
Ambot niya.
Anyari?
Wala lagi.
Wala lagi na ni click.
Ay, ano?
Meron na raw na.
Yan.
Oh, connected naman.
Try nga, try nga. Ay, ay, yan.
Ayan, oh, nagkuha na, oh.
Ayan.
Sige na.
O, sige, click mo nga.
Ah, man good.
Ah, sige na, tanawa daw, na ba?
Wala man lagi. Ayan oh. Unsa day na?
Dagboy.
Di mo lagi mag-click sa imuha daw, sa imong cellphone.
Sige lang, balag di mo click. Importante na atong dagboy.
Mga naog.
Mga nawong ba, oh.
<laughs> Sige sana, be.
Hoy, grabe, pareha yung lips ba? Hoy, naunsa na ko. Hoy, naunsa man nang puro naman na pula.
At least nang at least nang lipstick ta. Importante na tay lipstick kay sa luspat ta. Gani.
Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Go.
Yung maliit sa harap.
Dapat damgon tay kuan ka ng upat ta ana. Padali diri Maricel. Oy, dapat diri ba?
Uy.
<laughs>
Oh.
Mabuhay.
Daw, daw, da, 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 dali, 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 dali.
Ay, katong ana lang action, no? Okay.
Di, ana tayo, katugay nga na tayo.
Pero muna tayo.
<laughs> Pero tayo.
Ahom, ahom. Ararat, ararat, ararat.
Bel, ali dali, Bel.
Wala lagi ko ana.
Nyara ko excited.
Wala jud ko.
Na manggod ka di, kiat kay ka kayo oh.
Ha? Ah.
At kay ka.
Ay, kita man na.
Ha? Ano yan?
Ay, mai, naaday
Sa Shatin,
Hello.
ko, may concert diri.
oo. Nakalayo na naman. Oh, bayahan eh.
Nakaka.
Arada mo.
May nababagtas na isa. Ikaw kanta ako sayaw. Sige, dali.
Ah, sige, sige.
Asa to isa ka stick day?
Asa na? Alidam.
Ay, ayaw ko <laughs> ano.
Alis.
Ayaw ko ano.
Okay. Are, atong bisita.
Sige, ah, sige, sige. Kay videohan ta mo.
Dali, day. Dali. Ikaw kanta day, ako sayaw.
Di ko makaka, makaka.
Magmag. Oh, Magkumbo, magug kanira.
Chu, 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 chu.
Ah, sige na.
Dapat may hawakan ako.
Daro, ay.
Ay, api, ay apil-apila niya akong gihawakan.
Ay, no, yung
O kana kana.
Mas pug ko para di klaro.
O pag pagmaspod.
Go. May time pa.
Go, ako'y sayaw, ikaw kanta.
Timeran sa nato. Ikaw kanta?
Ikaw kanta, ako sayaw.
Nasaan yung ano nito?
Ay, wala kanita.
Remote?
Yung remote. Dapat may uwi mo ulit. Kaya titi tatay remote niyan.
Ah!
What na naman yan? Ah, tanawa dayo.
Asa akong singir?
<laughs> Ang iyang singin, may pagka.
Tanawa.
Aha.
Gago.
Pangit. Ulito na to, dili man rat.
Oh, tro, tro, tro.
Kailangan jud mo rock ko.
Oo eh.
Sumaga! Ay,
Dapat na stick.
busog pa biya ko dahil.
Ay, kapili na akong stick dire.
Gani.
<laughs>
May
Di ka makaka, udaka.
Di ba dapat lang to ana-ana?
<laughs>
Di mo. <laughs>
Ay.
Kailangan ba mag-rock? Di mo gud rock good.
Alak man na siya.